Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ay ibabahagi ko sa inyo ang 5 things you should know dito sa Ragnarok Origin. Okay, so sobrang daming feature dito sa game and hindi natin mapagkakailang meron tayong pinaprioritize at iniitsupwera lang. And minsan pa nga, hindi lang talaga tayo aware na nag exist sila. Kaya ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay ang limang bagay na hindi masyadong napapansin pero mahalagang malaman natin lahat. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, get extra XP. Okay, so may mga YouTubers nang nagsabi nito, sina Immortal, Blueberries, and probably sobrang late ko na. Pero gusto ko lang din i-relay sa inyo since napakalaking bagay niya. So every time na magsa-server level update, eh may mga diskarte tayong gagawin para makakuha tayo ng extrang XP at yun ay ang pag-iipit. So ang iipitin mo ay Commissions Ticket, Battle of YGG, and Helheim Dungeon. Dahil yan ang mga activities na nagbibigay ng XP. Simulan natin sa Commissions Ticket. 3 days before the server level update, eh dapat kumuha na tayo ng Dance Party Quest na tag 40 tickets, isang Monster Trial na tag 20 tickets, and isang Advanced Monster Research na tag 20 tickets din. Hanggang 80 lang yung tickets na pwede nating ipunin. Kaya yung tatlo na yan ang pinaka-best na kuning quests. At huwag mo silang isasubmit. After na ng update mo sila isubmit para mas malaki ang makuha mong XP. And 2 days before the update, eh huwag kang magde-daily commissions para mapunta siya sa retrieval. Then, i-retrieve mo lang ulit siya after ng update. Ganun lang kasimple. And also, sa Battle of YGG and Helheim, eh pwede ka rin mag-ipit. Depende sa kung anong araw ang server level update nyo. For example, dito sa amin sa October 21 ang update and Sabado yon. So, pwede ako mag-save ng dalawang Battle of YGG and apat na entries sa Helheim Dungeon. Ibabase mo yung isi-save mo sa araw na natitira bago mag-weekly reset para wala kang masayang. And babanggitin ko lang ulit, yung quest mo galing sa main quest and miscellaneous quest eh pwede mo rin isave. Gamitin mo yan as secret weapon dahil kapag in the future eh madali ka sa level, eh meron kang backup XP na nakaredy. Number 2, learn affix and blessing. Okay, so isa sa pinaka hindi na pag-uusapan na topic dito sa game ay yung affix and blessing. Sa Nightmare Temple yun ha. And ang nakakalungkot dito, eh majority sa atin na hindi siya naiintindihan. So itong affix at blessing eh sobrang halaga dahil nakadepende dito kung makiklear nyo ba yung NT ng mabilis or baka hindi nyo nga maklear. So itong affix, ang ibig sabihin nito ay buffs para sa boss and debuffs para sa party nyo. At mamimili kayo dyan. Depende sa required na numbers na makikita nyo sa top right. So gaya nito, sa floor 14, ang number na nakasulat ay 8 over 27. So ang dapat natin gawin ay maglagay ng madaming affix para maging 27 over 27 siya. So alin bang affix ang dapat nating ilagay dyan? Yan na yung mahirap-hirap na part dahil para malaman mo kung ano yung nagagawa ng affix, eh kailangan mo siyang basahin isa-isa. So may tatlong parts ang affix. Level 1, yan ang mga buffs sa boss or debuffs sa inyo na medyo light lang, hindi siya ganun ka-impactful.
Sa level 2, ito na yung mararamdaman nyo na yung effects. Mas masakit yung mga debuffs and mas matatagal na ang duration. And level 3, ang pinakamalalang affix. Andyan yung mga debuffs na pinakamagpapahirap sa empty run nyo. Yung blessings naman, e buffs na para sa party nyo. Wag na wag nyo tong kakalimutang lagyan dahil sobrang laking tulong na ito sa run. And hindi ko kasi pwedeng sabihin kung aling affix and blessings yung dapat nyong kunin eh. Kasi magkakaiba naman tayo ng party composition. Kaya ang masasabi ko lang, eh maglaan kayo ng oras para basahin ang mga yan. Dahil mahirap naman kung aasa lang tayo palagi sa kaparty natin. And credits lang kay Blueberries, pero gusto ko din ipaalam sa inyo na huwag niyong i-reset yung seasonal stats nyo. Dahil after the Nightmare Temple reset, eh magbibigay sila ng bonus na sago na nakadepende dun sa nakakabit sa seasonal stats mo. Kaya be patient and don't reset your stats. Number 3, become a mentor. So usually sa atin eh hindi ito iniisip, yung about sa mentor, pero sobrang halaga niya dahil madami kang pwedeng bilhin sa Academy Store. May costumes, itong mga pang-ups ng medals, and ang pinakamahalaga is etong cards. May Greatest General pa nga dito. So kung student ka lang, mabibili mo pa din naman sila pero mabagal kang makakakuha ng coins pambili. Kaya what I suggest, ikaw yung maging mentor. So para magkaroon ka ng student, una, dapat 10% na mas mataas ang DP mo sa magiging student mo. So if 300K ang DP mo, dapat 270K pababa ang DP niya. I-add friend mo siya, then pasok ka lang dito sa Oracle Room at kausapin mo ang NPC na to. After nun, pindutin mo tong link notes and voila! If may nakasulat na still in CD dissolution, ibig sabihin ay kaka-leave lang ng students mo sa mentor niya or kakakick mo lang sa student mo, kaya kailangan nyo magantay ng 3 days. If student mo na siya, pwede na kayong mag-oracle, mag-quest, or hindi. Depende yan sa inyo. Pero kung masipag naman kayo, eh why not? Para mas mabilis yung pagle-level ng student mo. And kapag level 6 na siya, eh pwede mo na siyang pag-graduatein. Once mag-graduate na siya, eh magkakaroon siya ng choice. Either magme-mentor siya or magsistay as student. At kapag nagstay siya, eh pwede mo siyang bigyan ng quest weekly. And every quest ay nagbibigay ng 50 Academy coins kada completion. And kung tatlo ang student mong nakagraduate at nagstay silang lahat, eh magkakaroon ka ng 600 Academy coins every week. Kaya magsasawa ka na lang sa pagbili ng rewards basta active ang students mo. Number 4, NPC shops. Okay, so dati nabanggit na natin yung sa Kafra shop na pwede tayong bumili ng panacea, repair potions, etc. Ngayon naman, babanggitin natin yung shops na hindi masyadong napapansin ng karamihan. At yun ay ang Green Merchant at Converter Shop. First of all, hindi ko masasuggest na bumili kayo dito since mas mahal siya at namumulubi nga tayo sa Eden Coins. Pero may exceptions yan at yun ay kung nagmamadali ka na. For example, magi-guild events na pero wala ka pa ding foods and medicine. Imbis na bilhin mo siya ng pagkamahal-mahal sa stall, eh bilhin mo na lang yung ingredients sa Green Merchant at mag-craft ka ng sarili mo.
And for example naman, magta-time space anomaly na at wala pa rin nagbebenta ng wind converter para sa job mo. So ang dapat mong gawin ay pumunta sa NPC na binibentahan ng purple cards dahil turns out, nagbebenta rin siya ng converters. Yun nga lang, eh 400K Eden Coins isa. Pero sino ba naman tayo para magreklamo kung wala naman tayong choice? By the way, kung problemado din kayo sa Eden Coins, eh I suggest na panoorin niyo tong video na to. Sana makatulong. And last but not the least, number 5, Element Enhanced Pets. Okay, so pamilyar na tayo sa pets na nagbabuff ng damage natin, gaya ng Squidjet, Dr. Owl, Divination Cat, and Munak, na nagbibigay ng 25% damage kapag namamatay siya. Pero bukod sa mga yon, eh meron pa. At yun ay ang Element Enhanced Pets. Ano-ano ba yung mga yon? Una is Shiny. Yan yung libre na pet na binigay na itong nakaraan galing sa half-year anniversary event. Ang skill niya ay ma-enhance ng 20% yung neutral, holy, and ghost damage mo for 5 seconds. And may cooldown siya, 25 seconds. So, especially useful to para sa mga forced neutral attacks gaya ng Sacri or ng Asura. Sunod is Fire Elemental. Nai-increase niya ng 20% ang fire damage taken ng kalaban for 1.5 second. At ang cooldown niya ay 8 seconds. So, kung Firebolt ang gamit mo or naka-fire converter ka, eh the best tong pet na to. Sunod is Abyss Witch. Na-enhance niya ang wind damage mo ng 10% for 12 seconds. At ang cooldown niya lang is 8 seconds. So, kung bolter ka or naka-wind converter, eh ayos din to. And lastly is yung Teacup Rabbit. Mae-enhance niya ang water attacks mo ng 10% for 10 seconds. And ang cooldown niya lang is 15 seconds. So meron ka lang 5 seconds downtime. So personally, ginagamit ko lang to sila sa time space anomaly. Specifically, yung Abyss Witch at Fire Elemental. Pero pwede nyo rin sila gamitin sa TR or PvP, lalong-lalo na kung bolter build ka. Ang sarap siguro ng damage mo nun. So, yun. Madami pang bagay dito sa Ragnarok ang hindi tayo aware dahil nga hindi pa natin na-explore lahat. So kung may alam kayo na tricks or features na hindi masyado na pag-uusapan, eh please share it sa comment section sa baba. And who knows, baka gawan din natin ng video. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.